Dahil nga naubusan na ako dito ng biskwit dito sa aking stante, mga kasari, dyan sa labas na nakadisplay. Bali, nagbutas na nga lang iko dito ng mga biskwit, mga kasari. Ang gamit ko pala ito na puncher ay maliit yung kanyang pagbutas dahil nga yung puncher, dalawang klase kasi yan, yung malaki yung pagbubutas at ito ay yung maliit. Ang gamit ko pala dito ay maliit dahil nga pag malaki yung aking gagamitin na puncher, mga kasari, nabubutas kasi yung aking mga biskwit. Kaya yan, nasanay na talaga ako sa maliit. Dalawang klase kasi yun nabili kong puncher, mga kasari. Dati yung binubutasan ko talaga yung mga chichirya, kaya lang na bumili kasi ako itong na stante, kaya nilalagay ko na lang at ginawa ko pala itong mga biskwit, mga kasari. Ito naman yung biskwit yung sinasabit-sabit ko dahil nga maganda kasi tingnan pag nakakita mo talagang nakahilera o naka-arrange talaga itong mga biskwit, mga kasari. Sa pagninegosyo nga, mga kasari, kailangan mo talagang sipagan ang ginagawa mo dito sa tindahan dahil nga pag hindi ka talaga masipag ay talagang hindi talaga maasinso ang iyong mga tindahan, mga kasari, lalong-lalo na pagdating sa displayhan at pag-ayos ng iyong mga paninda dahil nga pag inilagay mo lang lagi dito sa tindahan pag namili ka, siyempre hindi ka makabenta dahil nga yung iba pang mga items na binibili mo ay hindi makikita sa nagbabantay sa iyo, mga kasari. Kaya itong ginagawa ko, pag sinasabi ko talaga pag namimili ako, pag may naghahanap talaga dito sa aking stante na wala ay bubuksan nga at titingnan nila doon sa karton dahil nga mayroon akong binibili doon para hindi na masayang yung ating binta o di rin masayang yung ating mga customer na lumagpas sa ating tindahan. Naranasan ko nga dati, mga kasari, nung unang tindahan ko talaga ay ilang piraso lang talaga yung biskwit binibili ko. Dahil nga syempre maliit lang yung aking tindahan at syempre yung aking puhunan. Kaya nung medyo marami na nga nakakaalam dito sa aking tindahan at dito na nga bumibili, mga kasari, paunti-unti nagdagdag ako dito ng aking mga biskwit dito sa aking tindahan, mga kasari. At syempre yung mga hinahanap ng mga bata, nililista ko nga yun at saka naman akong bibili pag namimili kami, mga kasari. Tinatandaan ko talaga o talagang nililista ko talaga yung aking binibili at yung sahod nga ng aking asawa ay nilalagay ko dito sa aking tindahan dahil dito rin naman namin kinukuha yung aming mga pangangailangan doon sa aming loob ng bahay, mga kasari. Kaya sa pagninegosyo, mga kasari, kailangan lang talaga magtiyaga dito sa ating pagninegosyo o sa pagtindahan, mga kasari, kahit papiso-piso lang yung ating kita o tubo dito dahil nga pag naiipon din to ay talagang lalaki, kahit papaano ay lalaki dito, mga kasari. Hindi na talagang naninegosyo lang tayo dahil nga syempre iinggit tayo sa ating kapitbahay dahil nga syempre kumikita siya, hindi nila alam na talagang kailangan mo talaga magsipag at pagtiyaga dito sa pagninegosyo dahil nga piso-piso at talaga yung kita natin ay maliit lang talaga, kailangan natin pagtiyagaan dahil nga pag hindi tayo marunong dito sa ating negosyo, mga kasari, babagsak to dahil nga lalong-lalo na pag dito natin kinukuha yung ating mga pangangailangan sa araw-araw at malaki pa nga ating kinukuha dito sa ating tindahan, mga kasari, at talagang yung ating tubo ay lumagpas pa doon sa ating kinukuha ay talagang wala talaga mangyayari dito sa ating tindahan, mga kasari. At yun lang, mga kasari, maraming salamat sa panonood. Bye!